Ang Sabah na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Borneo ay tila biniyayaan ng kagandahan ng kalikasan. Sa kanyang malawak na kagubatan at mapang-akit na mga sinaunang kuweba, nakakaakit na mga baybayin at payapang isla, ito ay nakapaloob sa pinakamaganda sa ikatlong pinakamalaking isla sa mundo. Kilala ang Sabah bilang ang lupa sa ibaba ng hangin o the land below the wind dahil ito ay matatagpuan sa timog ng rehiyon na madaling kapitan ng bagyo, ngunit ginawa itong malaya sa mga bagyo. Tahanan din ito ng 30 iba't ibang mga grupo ng katutubo na binubuo ng mahigit 30 mga lahi. Kilala rin ang Sabah sa magagandang likas na kayamanan nito na kinabibilangan ng kilalang Danum Valley Conservation Area at tabi na pinakamalaking wildlife reserve ng Sabah. Mahalaga ang Sabah sa Malaysia dahil ito'y bumubuo ng malaking bahagi ng produksyon ng palm oil. Kaya ang Sabah ay nakakuha ng interes bilang potensyal na biomass source. Ito ay isa pang mayamang mapagkukunan na pang-ekonomiya na may kakayahang buksan ang potensyal ng rehiyon bilang sentro ng kalakalan at pamumuhunan. Ang Sabah ay may masaganang likas na yaman at ang ekonomiya nito ay lubos na nakatuon sa pag-export. Kabilang sa mga pangunahing export nito ang langis, gas, troso at palm oil. Kabilang na din ang ginto, tanso at iba pang mahalagang mineral na napakaraming bilang na matatagpuan sa ilalim ng lupa nito. Ang iba pang mga pangunahing industriya ay ang agrikultura at ecotourism. Ang Sabah ay kumikita ng halos 20 hanggang 30 bilyones na peso, kaya ang Sabah ay nagbibigay ng 40% na GDP sa Malaysia. Ngunit, ano ang mangyayari kung napasakamay na ng mga Pilipino ang Sabah? Kunyari ay nagbago ang ihip ng hangin at kusang naibigay na ng Malaysia ang Sabah sa Pilipinas upang magkaroon na ng kapayapaan sa pamamagitan ng Malaysia at Pilipinas, o di kaya ay dahil hindi na nila kayang bayaran ang upa dala pa ng malaking ipinataw na penalties na galing sa French court sa kanila na nagkakahalaga ng mahigit kumulang na 886 na milyones na peso. Ano kaya ang posibleng mangyari? Kung mapapasa atin na ang Sabah ay posibleng magkakaroon ng pagbaba sa ekonomiya ng bansang Malaysia. Posibleng maraming negosyo ang mawawala sa kanila at pati na din ang mga manggagawa nito habang ang Pilipinas ay nagsisimula pa lang sa pagiging maswerte. Kung kaya ay magiging mahina ang ekonomiya ng Malaysia kasi nga sobrang laki ng kontribusyon ng Sabah para sa Malaysia.
Habang tayo ay nagdiwang sa pagkapanalo sa Sabah, posibleng magkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga Pilipino at mga taga-Sabah dahil sa iba't ibang wika, kultura at paniniwala, dahil karamihan sa mga Sabahan ay mga Muslim. At ang wikang kanilang binabanggit ay Malay at Indonesian, kaya posibleng hindi magkakaintindihan ang kapwa natin sa kanila, lalong-lalo na kung ang mga taga-Sabahan ay hindi marunong sa wikang Ingles. Kaya matatagalan tayo sa pagtuturo sa kanila, siguro aabutin pa ng ilang mga taon bago sila masanay. Isa pang problema na ating harapin ay ang sistema ng pamamahala natin. Kailangan nilang mag-adjust sa ating bansa dahil iba ang gobyerno na tinatangkilik natin kaysa kanilang kinasasanayan. Kaya malaking chances na magkakaroon ng pagkalito sa bawat Pilipino at mga Sabahan kung kaya ay magiging dayuhan tayo sa kanila o posibleng maging mananakop tayo. At dahil diyan, malaking posibilidad na magkakaroon ng gulo sa pagitan ng mga taga-Sabahan at mga Pilipino dahil sa iba't ibang paniniwalang kinatatayuan natin sa kanila. Posibleng magkakaroon ng himagsikan laban sa ating pamumuno dahil sa hindi pagsang-ayon sa ating sistema. Kaya kung mangyari man ay posibleng maraming faksyon ang mabubuo sa Sabah. Magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng taga-Sabah at mga Pilipino. Kaya mapipilitan ang ating gobyerno na makipagdigma sa mga faksyon na mabubuo nito. Maraming gastusin ang kakailanganin natin sa pagbabangon ng Sabah, lalong-lalo na ang paghadlang sa anumang mga himagsikan sa rehiyon. Dagdag pa, posibleng susuportahan ng mga taga-Indonesia o ng Brunei ang himagsikan na gagawin ng mga taga-Sabahan laban sa atin dahil ang Brunei at ang Indonesia ay matagal na ding nagkaka-interes sa Sabah. Kaya kung magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng taga-Sabahan at ng bansa natin, maraming mga taong mawawalan ng trabaho at magdusa sa gulo at posibleng pagkakainteresan lamang natin ang kanilang nakatagong kayamanan habang ang mga taong naninirahan doon ay magiging biktima sa gulo. Maraming mga taong nakatira sa Sabah ang mapilitang umalis sa nasabing rehiyon at makipagsapalaran sa ibang bansa upang matanggap sila na mamuhay doon. Habang ang iba ay mawawala ng magulang at anak sa pakikipagdigma, lalong-lalo na sa atin. Maraming mga sundalong magbubuwis ng buhay alang-alang lamang sa lupang matagal na nating inaasam-asam dahil ang Sabah ay matagal ng pagmamay-ari ng Sultanate of Sulu. Dahil noong 1658, ibinigay ng Sultan ng Brunei ang hilagang silangan na bahagi ng Borneo sa Sultan ng Sulu bilang kabayaran sa tulong sa pag-aayos ng digmaang sibil sa Sultanate ng Brunei.
Noong 1761, isang opisyal ng British East India Company na si Alexander Dalrymple ang nagtapos ng isang kasunduan sa Sultan ng Sulu upang payagan siyang magtayo ng isang trading post sa rehiyon. Kung kaya, kasama ang iba pang mga pagtatangka na magtayo ng isang pamayanan at isang istasyon ng militar na nakasentro sa Pulau Balambangan ay napatunayang isang kabiguan. Nagkaroon ng kaunting interes ng dayuhan sa rehiyong ito pagkatapos at ang kontrol sa karamihang bahagi ng Hilagang Borneo ay tila nanatili sa ilalim ng Sultanate of Brunei. Kung alam nyo, ang katimugang bahagi ng Palawan ay dating bahagi ng Sabah dahil sa kalapatan ng Palawan sa Borneo. Ang mga katimugang bahagi ng isla ay nasa ilalim ng kontrol ng Sultanate of Borneo sa loob ng higit sa 2 siglo at ang Islam ay ipinakilala. Sa parehong panahon, umunlad ang ugnayang pangkalakalan at naging pangkaraniwan ang pag-aasawa ng mga katutubo at mga Intsik, Hapon, Arabo at Hindo. Ang paghahalo ng dugo ay nagbunga ng kakaibang lahi ng mga Palawenyo, kapwa sa pisikal na tangkad at katangian. Noong 1749, ibinigay ng Sultanate of Borneo ang katimugang Palawan sa Espanya. Noong 1865, ang American Consul ng Brunei na si Claude Lemosis ay nakakakuha ng 10 taong pag-upa sa North Borneo mula sa Sultan ng Brunei. Pagkatapos ay ipinasa ang pagmamay-ari sa isang kumpanyang pangkalakal na Amerikano na pag-aari ni J.W. Torrey, T.B. Harris at ilang mangangalakal na Chino. Nagtayo sila ng isang base at paninirahan sa Kimanis, ngunit nabigo rin ito dahil sa mga kadahilanang pinansyal. Ang mga karapatan ng kumpanyang pangkalakal ay ibinenta kay Baron von Overbeek, ang Austrian consul sa Hong Kong, at kalaunan ay nakakuha siya ng isa pang 10 taong pag-renew ng lease. Ang mga karapatan ay kasunod na inilipat kay Alfred Dent na noong 1881 ay binuo ang British North Borneo Provisional Association. Sa sumunod na taon, nabuo ang British North Borneo Company at ginawang kabisira ito ng Kudat. Noong 1883, ang kabisira ay inilipat sa Sandakan upang samantalahin ang potensyal nito ng malawak na mapagkukunan ng troso. Noong 1888, naging protektor ng United Kingdom ang Hilagang Borneo. Ang pangangasiwa at kontrol sa Hilagang Borneo ay nanatili sa kamay ng kumpanya sa kabila ng pagiging isang protektorat at epektibo silang namuno hanggang 1942. Kung kaya ay pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, sumali ang Sabah sa Malaysia sa Malaya Federation at isa na ngayon sa 13 estado ng Malaysia.
Sa kasaysayan pa lang, makikita natin na ang mga taga-Sabahan ang kusang sumali sa Malaysia, kaya ay kinikilala sila ng UN na kasapi ng Malaysia. At dahil dito, kapag ibibigay man ng Malaysia ang Sabah sa Pilipinas, ay malabo itong mangyari sa mga kadahilanan na kung kusa mang ibibigay ay magkakaroon talaga ng gulo sa pagitan ng Sabahan at ng bansa natin. Kung hindi naman at ating subukang salakayin ang Sabah, ay posibleng mabibigyan tayo ng sanksyon ng taga-UN dahil sumali tayo sa UN kasama ang paglagda ng kasunduan na ang bawat teritoryo ay ating kilalanin at igalang. Kaya ang magagawa na lang ng ating bansa ay paglaban na lang ang perang nakapatong sa taga Malaysia na galing sa korte ng Pransya upang mabawi ito at isulong ang responsibilidad nilang bayaran ang kanilang upa. Dahil kapag ating palalain ang lahat, posibleng ito'y mauwi talaga sa gulo. Kaya kung inyong nagustuhan ang video na ito, huwag niyong kalimutan na mag-like at subscribe sa amin. Maaaring ibahagi niyo naman ang ating napag-usapan. Huwag kalimutang i-click ang notification bell icon para ma-notify kayo para sa iba pang mga video na ating ipapalabas sa susunod. Kung may mga katanungan o opinyon o karagdagan man, huwag kalimutang magkomento sa ibaba. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin upang mapalawak pa ang ating kaalaman para sa hinaharap. Hanggang sa muli.